Wow! First class na sibuyas. Ready for harvest na mga kalayas. Para sa mga gustong bumili ng sibuyas, uh, mayroon tayong for harvest. Uh, ito ay more than one hectare. So, labas na yung mga magagaling natin mga buyers dyan. So, available na ito. Pwede na itong bunutin. Kita naman natin, mga bilugan talaga. So, mga ano na to, tumba na siya. And sakto sa gulang. Kaya pwede na ito pang stock and pang biyahe. So kita nyo, bilog na bilog, red na red. So para sa mga interested at uh, uh, pwede po itong bisitahin. Ang location po nito ay sa Limlim, uh, Rizal, Occidental Mindoro. So pwede kayo mag-P M and mag-message sa comment section sa baba. Para sa mga inquiries, uh, pwedeng tumawag o mag-chat sa uh, akin or mag-iwan po ng comment sa baba. Thank you!